Yan, magandang tanghali sa ating lahat. Yan, yan. Gutom na tayo dito sa daan. Kain tayo, likit. Nagpark na lang ako rito. At yan, kakain tayo. Ang galing yung sombrero. Likit, kain tayo, guys. Ganito ang buhay ng biyahero. Alam nyo, masarap ganito. Prito. Prito ko kanina to. Baon ng mga bata. O di. Baon ko na rin pauwi dito, papunta dito. Sa biyahe. Ha? Hindi kayo. Kain tayo. Sarap. Ganito ang buhay ng biyahero. Okay guys, kain tayo. Umuulan pa. Maulan. Ito ang buhay natin, mga biyahero. Babaon, kakain sa daan, kung saan-saan abutan ng gutom, di ba? Kaya sa ganitong trabaho, tiis-tiis para sa mga anak. Yan. Ha? Para sa kinabukasan ng ating mga anak, gagawin natin lahat, ha? Ligat, kain tayo. Sarap. Sorry po, gilid ako dito sa park nyo. Makikain lang, kasi gutom na tayo. Sarap kumain, guys. Pritong manok. Crispy fry. Oh, kamayan pa. Ha? Sarap. Ingat, kain tayo. Sarap.
Busog. Pwede na naman bumiyahe. Wow. Bye-bye.